Malamang ay malapit na nating malaman ang detalye tungkol sa relasyon nina Paulo Avelino at Kim Chiu, dahil sa isang bagong post na ibinahagi ni Paulo sa kanyang Instagram. Sa recent na larawan na kanyang inilabas, makikita siya na nakatayo sa tabing dagat na may maganda at nakakaakit na tanawin, na tila isang simbolo ng kanilang koneksyon. Ang post na ito ay nagbigay daan sa marami pang spekulasyon tungkol sa kanilang relasyon. Ang magandang view na makikita sa larawan ay tila nag-uumapaw ng romantic na tema, at maraming netizens ang nagbigay ng kanilang reaksyon. Sa mga komento, makikita ang pag-asa ng mga fans na muling magkasama sa isang proyekto ang KimPau, lalo na ang sequel ng kanilang matagumpay na proyekto na Linlang. Maraming mga tagahanga ang nagnanais na sana ay gumawa muli ng isang proyekto ang KimPau, na maaaring magpatuloy mula sa Linlang. Ang hiling ng mga netizens ay tila nakaugat sa kanilang kasiyahan at paghanga sa pagiging magka-partner nina Paulo at Kim sa kanilang nakaraang proyekto. Ang Linlang ay naging malaking hit sa kanilang audience, kaya't natural lamang na nais ng kanilang mga taga-suporta na makita silang muli na nagtutulungan sa isang bagong proyekto. Ang mga reaksyon ng mga netizens ay nagpapakita ng kanilang pagnanais na makita ang muling pagkakasama nina Paulo at Kim, hindi lamang sa personal na buhay kundi pati na rin sa kanilang career. Ang pag-post ni Paulo ng mga ganitong uri ng larawan ay nagbibigay ng indikasyon na may mga bagay na maaaring nagaganap sa pagitan nila, na umaabot sa kanilang fans at nagbubukas ng posibilidad para sa mga bagong proyekto sa hinaharap. Ang pag-post ni Paulo ay maaaring isang paraan upang magbigay ng hint o teaser sa kanilang mga tagahanga. Ang romantic na tema ng larawan ay tila nagpapakita ng kanilang magandang relasyon, na maaaring maging daan para sa higit pang pag-aabang mula sa kanilang audience. Sa bawat post ni Paulo, lalo pang lumalakas ang speculation at kasabikan ng mga taga-suporta, na tila hindi na makapaghintay na malaman ang mga susunod na developments sa kanilang relasyon at career. Ang excitement ng mga netizens sa posibilidad ng isang sequel ng Linlang ay nagpapakita ng kanilang labis na suporta at pagkagusto sa KimPau. Ang tagumpay ng kanilang nakaraang proyekto ay nagbigay daan para sa higit pang oportunidad sa kanilang career, at ang pagnanais ng mga fans na makita silang muling magkasama ay isang patunay ng kanilang popularidad at impact sa entertainment industry. Ang pag-aabang sa mga susunod na hakbang ng KimPau ay isang bahagi ng excitement na dulot ng kanilang recent na post. Ang mga tagahanga ay patuloy na nagmamasid at nag-aabang sa bawat update mula sa kanilang idolo, na nagbubukas ng posibilidad para sa mga bagong proyekto at kolaborasyon sa hinaharap.
Ang kanilang pagsuporta at interes ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa KimPau upang magbigay ng magandang content at magpatuloy sa kanilang tagumpay sa industriya. Kaya asahan na ang mga susunod na developments mula sa KimPau, at maging handa sa mga bagong sorpresa na kanilang ihahandog sa kanilang loyal na fans. Ang kanilang relasyon at mga proyekto ay patuloy na magiging sentro ng atensyon at kasiyahan para sa kanilang mga taga-suporta. Ano ang sa inyo sa balitang ito?